Ito mga pangyaw. Itong pomelo na to napakasipag mamunga. So, ang baba-baba, kayang abutin ng kahit na bata. Ayun. Kinirim ko to ng isang araw. Tingnan niyo yung mga sanga. Kasi sumasayad na sa lupa, mga pangyaw. So, ito. So, ito sobra ang baba. Ang tamis nito, napaka-juicy. Ang sarap-sarap. Ayan. Ang sarap talaga ng buhay sa probinsya, mga pangyaw. Lalo na kung uh, masipag kang magtanim, hindi ka magugutom dito. So, magtanim tayo mga pangyaw para meron tayong aanihin. Mga pangyaw, ito na lang ang bunga. Ayan, dadalawa na lang sila. Mga pangyaw, ayan. Mas masarap yung isa. Ibang variety to. Medyo maasim-asim ng konti at saka white lang yung loob. Mas juicy pa rin yung nandoon sa kabila, mga pangyaw. Tingnan natin sa kabila. Pero wala nang bunga, naubos na namin. So pag season na uli. Naubos na namin. Uh, kahit hindi pa siya hinog na hinog, kinukuha na namin kasi matamis na siya. Pero ito malapit na uli, mga pangyaw. Ayan. Ayan. Wala nang bunga ngayon. Ayan.